Ni sir. Ilang radyo, sir, to?
Okay na yun na ano ko.
300.
300, sir? Opo. Oo, oh, ang dami ah. Ilang count to, ano?
Meron pa man yun, sir. 300 Na.
Anim?
Hindi kasama to eh. Nabudol lang ako dito eh.
Ah, nabudol. Saan nyo nabili yan, sir?
Nabudol ako ni ma'am.
Ay, ba't binudol mo naman si sir? Magkano bili nyo, sir?
Sobrang mura nga eh. Kaya nabudol nga eh.
Oh. Thank you, sir, ah. Wholesale. Radyo, ilang piraso kaya to?
Susunod, ano na lang? Makikita na lang ako sa labas. Kasi baka makabili.
Ito po yung binili kong wholesale. Ipamimigay ko sa mga walang ilaw. Ah, bumalik na naman ako dito sa tindahan ni ma'am. Ayan. Ayan, bumalik ako sa tindahan ni ma'am. Bumili ako ng flashlight. Kasi ibibigay ko to sa mga walang ilaw eh. Ayan o, para lumuwanag ang kanilang buhay. At yan mga kaala, bumalik na naman ako sa tindahan ni ma'am sapagkat napaka-trusted ng tindahan ni ma'am. Sulit na sulit ang pagpunta ko lagi dito. Lagi akong inaasit ng maayos. Napaka-friendly po ng kanilang mga kasamahan dito. At mismong may-ari ang makakausap nyo kaya makakatawad kayo ng maayos. Tapos 300 na flashlight. Ayan, nag-wholesale ako. Mura lang naman kay ma'am kaya dito na lang po kayo bibili kay ma'am.
Kay ma'am Jenny.
Oo, kay ma'am.
Just call me na lang po.
Ayan.
Direct message po kayo.
Oo, lalagay ko po yung Facebook page niya sa i-upload ko po to para makita niyo kung saan po niyo mabibili to. Murang-mura lang, mabait po siya. Napakabait po siya, madali po siyang kahit tumawad po kayo ng tumawad, basta kaya niyang ibigay, ibibigay niya po. Ganyan po kabait si ma'am.
Eh, bakit binigay pati yung puso mo?
<laughs>